Itong dahil sa ganito na yung nangyayari, napakalakas ng team, di ba? Okay. Siguro ang naging diskarte ng coach, okay, actually nabasa ko it's not only si Tyrese, eh, even si Jrue Holiday. Kasi ang nakikita ng mga ating mga basketball aficionados eh yung galing ng player, di ba? Eh Kyrie, no doubt about it, di ba? He can create, okay? Kahit malaki, ang galing. Pare, ang power niya is yung dribbling ability niya, saka yung paano niya naiiwas yung bola at his height, no? Siguro nakikita ng mga coaches ng itong US team is marami na pwedeng gumawa noon. Okay? And pagdating sa Olympics, hindi naman katulad dati during the Dream Team wherein panahon nila Jordan, pare ha, yung teams na kalaban, pagkatapos ng first half, yung, alam mo ba pare, yung pagkatapos ng first half, yung panahon nila Mike Magic Johnson, nila Larry Bird, Michael Jordan, Scottie Pippen, alam mo ba na pagkatapos ng first half, yung interval ng second to third quarter, ha?
Yeah. Oh.
Nagpapapicture yung kalaban. <laughs>
<laughs> Starstruck.
Starstruck, di ba? Ngayon, hindi na ganito. Dahil may mga instances na halos talunin ng European team ang US. Di ba?
Marami na, oo.
Dikit nga yung Spain and US, nandun pa sila Pau Gasol, sila Kobe Bryant.
Oo. Ito. Oo.
Di ba? Bakit? Eh, siyempre, nag-evolve ng basketball, marami na rin gumagaling sa Europe. So dito, hindi na puro lagay natin yung best shooter. Lagay natin magaling, o tingnan natin average, ang galing nito, pangalan to, Kevin. Oo, nandyan yan. Pero siyempre, maglalagay ka rin ng ibang players na willing na maging role player. Okay? Jrue Holiday. Magaling na point guard din yan. Pero mas binibigyan ng halaga dyan on yung pag-didepensa niya sa mga wingmen eh, and the point guards eh. So siguro, kaya nandyan yan, di ba? Nung nanalo ang Bucks sa championship, ang laki-laki ng tulong niyan before he got traded. Di ba? Yung Milwaukee Bucks, yung depensa niya. At lagi pinag-uusapan, pag sinabi mong Holiday, depensa. Hindi nga napag-uusapan sa opensa yan eh. Pero pag magbubuo ka ng team, lagi siyang kinukonsider. May mga ganung mga players hinahanap pagdating sa defense kasi kung yung dati eh nagiging all-star game lang ang Olympics whenever the US team plays, parang all-star game lang to, kayang-kaya. Ngayon hindi na. Okay? Dati nagugulat tayo pag ang lamang lang, eh 20 lang ang lamang pag nanonood tayo, no? Ay, ang malakas yung team, 20 lang lamang ng US, eh, dapat mga 30, 40. O, di ba? Ganun dati yung mindset natin. Eh, ngayon, dati oo.
Dati, oo.
Eh, ngayon hindi na.
Wala na ngayon.
Ay, minsan come from behind, minsan talagang ano, di ba?
Hindi na. Oo. Wala nang ano eh, takot.
Talagang wala na, wala na.
Wala nang, hindi sila na-intimidate eh.
So ngayon, ang pagbuo ngayon ng ano ng ng team siguro sa US, yung talagang yung bawat role. Di ba? At nakikita ko yung kay Tyrese naman, he's a point guard who's maganda, he's 24 years old, napanood natin dito yan. Hindi siya matakaw sa tira. Sa itong NBA, he's averaging close to 11 assists per ball game and scoring 20 points per game.
Laki, mataas yun.
So medyo steady to, playmaking. Okay, he's 6'5". Okay, sa posisyon kasi ni Curry, sorry, ni Kyrie, maraming iba na pwedeng gumawa ng ginagawa niya. Sa tingin na ano sa perspective ng mga coaches. At siyempre, lalagay ka ng mga role players dito kahit papano na hindi na makikigalaw, makikiagaw pa sa bola. Alam mo pare, yung di ba, lagi-lagi nating pinag-uusapan, di ba, na yung alam mo naman ay isang team, may rotation yan hanggang 9. Di ba?
Hmm.
Maximum na, huhugot ka hanggang 9. Pero yung, okay, 8. Pero yung mga susunod doon, kuha ka ng players na willing mag-sacrifice.
Oo, oo, correct.
Di ba? Oo, dito muna ako pag nasabi na. Kasi kung lalagay ka ng lahat yan, puro kamador at hindi nagagamit, eh baka siyempre, eh, ikaw ang coach, naiisip mo pa na, papatingin ka pa na gano'n, baka yung isang player, eh, kagaling-galing doon sa kanyang pinanggalingang team, tapos hindi mo nagagamit, eh medyo nahihirapan ka rin as a coach.
Hmm.
Eh, maglagay ako ng role player na okay lang, kahit dito, as long as the team wins, okay lang, ito lang ang role ko, didepensahan ko si defensive player ko, didepensahan ko si, let's say, kalaban Slovenia, o sige, si Luka, okay, pagdating sa ibang team na wala naman Luka, hindi ako gagamitin, okay lang yon.
Hmm. Oo. Hmm.
Di ba? Yung mga ganon, di ba? May nakalaban ka isang team, o wala naman ganon ka-potent na kalaban na kailangan pabantayan, na alam nila, mababantayan na ng kung sino. Pwede siyang, o sige, hindi mo na ako gagamitin, no problem. Yun. Alam mo sa team, kailangan din yung ganon eh. Di ba, Are? Hindi basta-basta kailangan.
Oh, yung uupo.
Pag, oo, at yun nakikita, yun ang aking gustong i-share sa ating mga talakers. Kaya ang nakita ko dito kay sa pagpili kay Tyrese Haliburton is about his playmaking. Okay? At pa siyempre, pag puro kamador na nandyan, sino magtitimon dyan? Baka lahat yan humihingi ng bola. Teka muna, teka muna.
Hmm.
<laughs>